So yung pagpapalit nila ng speaker dyan ay para lang yan masabi ng mga tao na meron silang ginawa sa House of Representatives sa reklamo at sa galit ng mga tao. Pero ang totoo niyan ay sila lang din yan. Grupo lang din yan ni Martin Romualdez, ni Sandro Marcos, and of course, uh, Syempre papunta na rin yan kay uh, BBM. Ngayon, briefly na si House Speaker Romualdez ni New House Speaker Faustino D. May mensahe ka ba sa kanya or advice sa kanya para hindi na mahuli itong mga nangyayari ngayon? Wala akong uh, mensahe kay uh, Congressman D. Meron lang akong i-share. Gusto na ibahagi no, sa mga kababayan natin. Si... I'm sure he is a good person. I've met him several times sa aking mga events at sa aking trabaho si congressman D. Si Congressman D ay congressman ng Isabela province. Ang ano bang tawag siya? Hindi ko kasi masabing warlord siya. Eh. Ang may hawak ng probinsya ng Isabela ay si Governor, kalimutin ko ang pangalan. <laughs> Albano, si Rodito. Uh, ang may hawak ng province of Isabela is si Governor Rodito Albano. Si Rodito at si Tony Pet Albano, yung congressman ng Isabela dati, o hindi ko alam kung hanggang ngayon, uh, nasa circle yan ni Speaker Martin Uh, Romualdez. Isang grupo yan sila. Paano ko nasabi? Dahil alam ko na matalik na magkaibigan si Tony Pet Albano at si Martin Romualdez. Nakasama ko sila noong hindi ko na rin maalala kung anong taon yon pero sa kasal ng anak ng isang senador Nakasama ko sila at doon ko nalaman na uh, mataalik sila ng magkaibigan uh, sa kampanya, sa uh, pagkatas ng kampanya, nung nanalo na at nagtrabaho na, uh, nakita ko na kasama na rin nila sa grupo nila si Governor uh, Rodito Albano. Si Congressman D., kung mapapansin nyo, Lagi lang yan nakadikit kay Congressman uh, Rudito Albano. So yung pagpapalit nila ng speaker dyan ay para lang yan masabi ng mga tao na meron silang ginawa sa House of Representatives sa reklamo at sa galit ng mga tao. Pero ang totoo niyan ay sila lang din yan. Grupo lang din yan ni Martin Romualdez, ni Sandro Marcos, and of course, uh, siyempre, papunta na rin yan kay uh, BBM. As so sila lang din yon sila-sila lang din yan, at sila-sila uh, lang din nag-usap kung ano ang gagawin nila. At sila-sila lang din ang nagplano kung anong gagawin nila sa 2026 budget. Because this is all about, number one, the presidential elections of 2028. And the budget of 2026 kasi inubos naman na nila yung 2025 'di ba so 2026 na pinag-uusapan dito ka